Po ang concern.
Ang concern ko kasi ma'am, nung ano pa, nung June pa, gusto namin siyang isoli. Sabi daw nung ano nung nung nag-C C I, hindi daw siya pwedeng kunin or hindi daw siya pwedeng batakin kasi kailangan daw namin magbayad ng tatlong libo. Para saan po yun, ma'am?
Kasi ang kontrata po na pinirmahan niya, kapag po isusurrender niyo yung motor, dapat wala yung ano, wala yung moroso, walang palya, walang ako.
Oh. May ano, ma'am, may pinirmahan po bang ganun, ma'am? Pwede po makita, ma'am?
Habang tumatagal, pataas ng pataas yung ano niya, bayarin.
No. Well, so mga chong, so for today's video, ngayong hapon is magkakaroon tayo ng vlog. Kasi naman itong ano, itong pamangkin ko is may motor siya. Ayo, yan o, pamangkin ko yan. So ang gagawin namin is since wala siyang panghulog or ilang buwan na siyang hindi nakakahulog sa motorsiklo niya. By the way, yung motor na yun yung nireview ko dati, yung Mitsukoshi na S I P one two five. So ngayon, ang gagawin namin is babalik na namin siya sa ano, sa, sa S Y M. So ang issue, hindi daw pwedeng batakin siya or hindi daw pwede siyang isole kapag ano, kapag wala kang pambayad. Motorcycle or sa ibang uh, motorsiklo, kapag wala ka ng pambayad, binabatak nila yan eh, di ba? Pero ang status sa kanya, hindi daw siya pwedeng batakin kasi wala siyang pambayad. So ibig sabihin, ay wala, kailangan na ba magbayad bago nila makuha yung motor or bago nila tanggapin yung motor. So lagi na dumadaan yung ano, yung uh, nag-C C I ng motorsiklo doon sa bahay nila, and lagi daw siyang sinisingil ng tatlong libo. Ano? So dalawang buwan niya nang ginahulugan yan, yung motor na yan. So ang hinihingi niya sa kanya is tatlong libo. So gusto ko malaman yung katotohanan, ano, kaya pupunta namin si ano, si S Y M. And totoo ba talaga na hindi ka pwedeng mag ano, um, hindi mo pwedeng isuli yung ba, ano, yung motorsiklo mo na hindi mo nabayaran ng dalawang buwan hanggat wala kang tatlong libo na ibibigay sa kanila. So ang monthly niya is two four. So two four yung monthly niya, pero tatlong libo daw yung hinihingi sa kanya. So check natin mga chong, samahan nyo kami. So ayun mga chong, medyo malapit-lapit na tayo. I mean, andito na nga tayo eh. So ayun. Dito, dito namin siya kinuha nung March ata yun. Dito sa Mitsukoshi um, Goa. So tara, punta natin dito. Andyan yung pamangkin ko. Tanungin lang natin yung ano, yung kung sino bang pwede makausap. Yung gusto kong gusto kong malaman talaga eh. Di mo na. Excuse ko. Hi ma'am. Pwede ba ikaw makausap, ma'am? Ah, dito po.
Sige po, saglit lang sir ah.
Sige, ma'am.
Ano po yun po?
Yung pamangkin ko kasi, ma'am, actually hindi naman yung pamangkin ko may-ari ng ano ng motor. Ang may-ari yung ano yung girlfriend niya. So since naghiwalay na po sila.
Anong pangalan ng girlfriend niya?
Ano pangalan ng girlfriend mo?
Sino kain po siya?
Nasa kanila, ma'am.
Kain.
Sa Ocampo, ma'am.
Tapos, bale, anong concern ko yun sir?
Po.
Ano po ang concern ko?
Ang concern ko kasi, ma'am, nung ano pa, nung June pa, gusto namin siyang isoli.
Bakit po kailangan isoli? Bakit hindi siya isa kayo na po ng kapamilya? Dapat po siya ang magsusoli kasi siya po may pera.
Gusto na talaga namin siyang isoli. Kasi ang, ang system, ma'am, nung, nung June, sabi daw nung ano nung nung nag-C C I, hindi daw siya pwedeng kunin or hindi daw siya pwedeng batakin kasi kailangan daw namin magbayad ng tatlong libo. Para saan po yun, ma'am?
Ay, ano kasi yun sir? Ang hulog po kasi ni Ma'am two thousand eight hundred eighty-three.
Okay po.
Tapos may penalty siya ng two hundred, kaya three thousand eighty-three po talaga yung babayaran niya. Kasi ang kontrata po na pinirmahan niya, kapag po isusurrender niya yung motor, dapat wala yung ano, wala yung moroso, walang palya, walang Opo,
Oh. May ano, ma'am, may pinirmahan po bang ganun, ma'am? Pwede po makita, ma'am. Pwede po makita.
Bakit ano daw po? Ah, hindi, aram, aram mo kasi sir, hindi po. Dapat kasi nandito, nandito si kasi kontrata niya po kasi ma'am. May, meron din naman siyang kopya nun sir.
Okay, ma'am.
Papuntahin mo po dito sila, tapos sila siya po yung kakausapin niya.
Okay, ma'am.
Hindi po pwedeng kayo, siya po dapat ang kakausap. Siya, siya, siya din kasi yung pinaliwanagan.
Okay. So, papunta na lang namin siya dito, ano, ma'am?
Opo, papuntahin niyo dito. Mas maganda po ngayong araw na.
Sige po.
Tapos yung motor, syempre, dadalhin niyo.
Ay, sir, papuntahin na lang dito. Tapos si ano, Kasi habang tumatagal, pataas ng pataas yung ano niya.
Ayun,
Okay.
Hindi talaga yun sir kukunin basta-basta kasi may ano siya, may mga
Pero ma'am, naandyan sa inyo yung ano, yung papeles na pinirman, ano po, na, kunwari, naandyan sa inyo yung papeles na, kunwari, pinirman na, ano.
oo, nandito. May copy din siya nun.
Okay.
Meron siyang copy, meron kaming copy.
Okay po. So, sa kanya, sa kanya lang namin siguro sa kulitin, ano.
Siya po ang pupunta dito.
Oo.
Hindi niyo pwedeng kunin sa kanya yun. Siya mismo ang pupunta dito.
Okay.
Kasi yun siya yung nag-sign sa kanya. Tapos kay iba siya, itong si ano, pamangkin niya kay iba yan pag ano.
Mm. Sige po.
Mas mabuti sir, kasama si ano, yung gumagamit.
Sige, ma'am. Yung kumaker niya yung naandyan kasi, ma'am, eh.
Po?
Yung kumaker niya yung kasama ko.
Dapat kasama siya. Nasa kanya kasi sir yung motor. Kahit co-maker lang siya, siya ang gumagamit ng motor.
So pa. Sige, ma'am, thank you po, ah. Salamat po. So, ayan mga chong, mission failed. So, hindi namin na-solo yung motor kasi tama naman yung ano, yung babae doon. Kasi sabi niya, hindi kami pwedeng sumuli ng motor kahit co-maker lang yung kasama ko or kahit ako, hindi, hindi ko siya pwedeng isuli kasi hindi naman ako may-ari. So, kailangan daw kasama yung babae, yung may-ari mismo ng ano, ng motor o kung saan o kung kanina kapangalan yung motorsiklo. So, since na andun yung ano, sabi, alo, ano, kasi tinanong ko siya kung pwede ko siyang makita yung ano, yung Yung papeles na pinirma nila na kapag halimbawa hindi na hindi nakabayad ngayong buwan is babayaran nila yung ano, yung existing payment nila. So ayaw nilang pakita yung mga kontrata kasi may ka-, may copy naman daw yung babae o yung may-ari ng motorsiklo. Actually hindi, hindi yung pamangkin yung may-ari, ano, yung girlfriend niya. So may copy naman daw siya. So hindi naman, hindi naman kasi namin tiningnan. Kaya ano, uh, ang in-advise ng babae or nung H R or nung kahit sino man yun, ang in-advise niya is isama daw yung babae or yung may isa, ay may-ari or nakapangalan yung motorsiklo para siya mismo ang kausapin at siya na mag-settle ng ano, ng problema. And sinabi din din na ano na, um, responsible din daw yung pamangkin ko kasi siya yung gumagamit ng motorsiklo. So ang tanging kailangan nila lang is isauli yung motor niya na kasama yung, um, babae. Kaya ayun, um, di na namin siya na ano, di namin nagawa ng paraan na isauli talaga. Balak nga namin siyang iwan dun eh, kaso bawal eh, kasi uh, baka ang ano mangyari or makarnap, eh problema pa namin yon. So ayun, ganun pa lang ano, patakaran sa ano, sa S Y M ano. Um, kailangan, kailangan mo bayaran yung ano, yung hindi mo nabayaran bago mo makuha yung, ay bago mo isuli yung motor. Diba sa ibang motorsiklo kagaya ng Honda or Motor Trade, once na ilang beses kang hindi nakabayad, or sabihin natin one month or mahigit one month, hindi ka nakapagbayad, ay automatic babatakin agad nila yung motorsiklo mo. Pero kay S Y M iba pala, may kontrata daw sila eh, ewan ko lang, uh, maybe tama sila or maybe tama rin naman kami na bakit kailangan ganong, ganong klase ng issue. Or so what our only choice is um, ayusin na lang talaga, ano. Pangit pala kumuha sa S Y M. <laughs> Kasi ang alam mo talaga sa ano, sa ibang klase ng ano, ng motor shop or kaya nagbebenta ng motor or motor dealer, once na hindi ka nakapagbayad ng ilang buwan, kahit itakas na itakas mo yung motorsiklo, eh hahanapin ka nila, talagang babatakin nila yon kahit wala kang pera. Pero kay S Y M, wala ka ng pera at voluntary mo nang iuwi, isusuli yung motorsiklo. Hindi pala, hindi pa sila, hindi pa sila payag. Ano, hindi pa sila payag. Kaya kailangan daw magbayad muna. <laughs> So ano, hanggang dito na lamang mga chong ang ating video. Uh, bahala na kayo mag, ano, mag-away-away sa comment section, ano. Um, kung may mga gusto kayong sabihin about dun sa issue na yon, is paki-comment naman down below para malaman din namin, ano, kasi hindi ko talaga alam kung ganito klase ng issue sa ano, sa S Y M, yung mga payment payment nila. So naguguluhan din ako. So bye bye mga chong, please consider like my video and don't forget to subscribe my channel. Just click the red button down below and don't forget to hit the notification bell icon para lagi kang updated sa mga video na ina-upload ko mga chong. Bye bye!